Samahan niyo kami kumain ni Pareng Olive. Pasensya na kayo ako nag voice over dahil may ubo siya. Meron tayong ararusit sa pananghalian. Meron tayong pritong isda, pritong isdang maliliit. At saka ang bannak. Kung sa Tagalog, tulya yun. Kain na tayo. Ayan siya, mauna na siya dahil meron pa akong gagawin sa tindahan. May tumatawag. May tindahan kasi kaming maliit. Kaya hindi kami kuminsan magkasabay ng pagkain. Pag may bumibili, tatawagan ka, siyempre pupunta ka, wala tayong magagawa. Sarap kumain kapag may kasabay. Kaya, ayan, sabay kami kahit papaano. Kaya lang patayo tayo ng pagkain. Pasensya na kayo, nakakamay ako. Kami palang dalawa nakakamay dahil masarap kumain na nakakamay. Pero hindi naman pwede talagang kutsarahin ang bannak at saka ang araras at ano. Basta masarap kumain. Sumabay na kayo sa amin, sabayan niyo kami. Pero masarap kumain. Kasi kahit simple lang ang ulam, basta may kasalo, buo ang pamilya, walang sakit. Masaya na yan. Salamat sa inyong panonood at sana i-follow niyo kami. Bye-bye. Hanggang sa muli ng aming pag-upload. Mua daw sabi ni Pareng Olive. Bye.